A day in my life as a babaeng walang pahinga. Huy! For today mga mi, maaga nga ako magluluto ng aming uulamin para mamayang gabi. Dahil nga nag-uulan, Diyos ko mio, nakakatamad talagang kumilos.
Bi. Pero
Dahil nanay tayo ay hindi for the go laban, ganun! Ma-share ko na nga lang din sa inyo mga mi habang pinapanood nyo nga akong magluto. Yung tipong araw-araw kang gagawa ng content, sobrang sinisipagan mo talaga.
to.
Pero sa kabila ng lahat ay may iniisip ka talaga na nakaka-stress talaga mga mi.
Talaga.
Hindi nga lang halata sa mga mini vlogs ko na meron talaga akong pinagdadaan ng lungkot.
Hindi.
Ganun! So eto na nga mga mi, not recommendable kasi itong aking page.
So,
Halos 2 weeks na din, kaya naman sobrang lungkot ko talaga in the past few days.
halos
Kaya naman gusto ko sana humingi ng tulong sa inyo na sana panoorin nyo, tapusin nyo mga mi.
kaya is
Sige na please. Kahit wag nyo lang panoorin, tapusin nyo na lang yung video.
yes.
Ha? Pwede ba yun? Pero syempre mga mi, humihingi pa rin talaga ako ng sign kay Lord kung dapat ko pa rin ba talaga tong ipagpatuloy. Lagi ko talagang ipinagpipray kay Lord na kung ito ay para sa akin, para sa akin, at kung hindi naman ay tatanggapin ko ng buong buo.
Paloy. Big.
Bigyan niya lang talaga ako ng sign mga mi.
Dahil sa
Sayang naman mga mi, nag-earn naman ako dito kay Lolo Met, kaya nga lang not recommendable. Pahirapan pa yung earnings ngayon.
pahirapol.
Diyos ko ko na hindi lang ako ang nakakaramdam ng ganitong tumal.
Dai.
Diyos ko, buti na lang talaga, hindi lang ito si Lolo Met ang inaasahan.
Dai.
Hirap talaga kapag ito lang yung aasahan mo mga mi, dapat marami kang extra, ganun.
Mahirap ko. Hoy.
Hoy, extra ha, extra income, hindi extra utang, ganun. Buti na lang din talaga ay may YouTube account ako, kaya naman hindi lang ito talaga yung inaasahan ko mga mi. Kaya nga nang sabi ng iba mga mi, laban lang, push lang, ganun.
Gaya.
Wala namang mawawala kung ipagpapatuloy natin to, at least meron tayong $0.1.
Wala
Charis. So, by the way mga mi, tinatopak nga tong anak ko. Hindi ko malaman kung ano ang gusto. Ayaw nga niyang binivideohan ngayon.
To.
Diyos ko, nakuha pati yung toyo ng nanay niya.
Dai.
O, kita nyo yon. Milk lang pala ang magpapasaya sa batang to. Kinabukasan naman mga mi, eto nga timing na timing talaga, napapaliguan ko na sana si CJ pero umulan nga ng malakas.
At
Tuwang-tuwa nga ang bata dahil eto talaga yung pinakahihintay niya nung mga ilang araw.
pa.
Gustong gusto talaga nitong maligo sa ulan, hindi nga lang natatiming talaga, ganun.
Natan.
Tatawa nga ako sa kanya, medyo kabado nga siya dyan mga mi, pero for the go pa rin siya. And yun lang muna for today mga mawe!